Good morning mga kapatid! Update muna tayo sa ating mga tanim na gulay. Yan, happy Saturday po sa inyong lahat. Ito una ko munang papakita sa inyo, nabuhay na po talaga siya. Ito yung ating ano, pakwan. Pero yung ito talaga wala na, hindi niya na talaga kinaya. Yung ating naman pong mga kamatis ay mapula na. Ayan, yung bunga niya. Oh. Oh, diba? Ayan, marami siyang bunga. Ito rin, grabe, pulang-pula na, oh. Mm. Yun, oh. Mm. Ito kasi, matagal pa to kasi ito yung, malaki to eh. Ma-, uh, lalaki pa siya. Hindi siya yung parang ganito lang. Ito. So, yung talong naman natin, ganito na siya, biglang yumabong, biglang lumaki talaga. Tapos, meron na rin siyang bunga. Ayan, guys. Ayan, oh. Mm. Biglang tumaas ng ganito. Tapos, yung ating mga sili naman, and meron na rin pong bunga. Ayan, guys. Ayan, oh. May bunga na rin ang ating sili. Ang dami niya ng bulaklak. Ayan. Iba-ibang sili yan. May siling para yung labuyo, tapos yung siling haba, yung green, yung pang ano, yung pang sinigang. Ayan, ayan, ayan na. Ayan, may mga bunga na siya. Oh, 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 oh. Mhm. Ayun sa taas. Tapos, yung atin namang strawberry. Eto na yung bunga ng strawberry. Tingnan nyo guys, oh. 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 Ayan, oh. Ang dami niyang bunga, oh. Mm. Meron pa ritong isa. Ayan. Ito pa lang. Tapos yung ating mga sitaw is ganito na rin siya kalaki. Ayan. Tumataas na, oh. Umaakyat na sila, oh. Sitaw natin. So excited na naman tayo ngayong taon kung marami ba siyang magiging bunga. Ito inano ko kanina kasi natatanggal siya rito eh. Tapos yung atin namang cucumber, nandito. Ito na siya ngayon. Biglang laki na rin siya. Meron na rin siyang, ayan, oh, maliit na bunga. Oh. Oh. Ang cute, oh. Tapos may mga bulaklak. Yung atin namang pakwan. Ayan na siya guys, oh. Dito ko siya pagagapangin pag ganun dun. Ito. Meron na siyang bulaklak, oh. Ayan, oh. Ganito na siya yung pakwan natin. So hanggang dun na siya, oh, yun, oh. Palalabasin ko yan dun pag ganun. Tapos dito naman sa kabila pag ganun dun. Ano to? Hala ka, kumapit. Ito, oh.
Maano pala to dito. Tapos yung ating ampalaya, ganito na siya guys. Napakalaki niya na. Umakyat na siya doon. Ayun oh. Tapos meron na rin siya mga bunga. Yung mga una niyang bunga sa dito nung medyo maliit pa lang siya, tinanggal ko na. So ito, pababayaan ko muna siyang lumaking ganyan. Yan. Dali ah. Ipit natin to, iipit. Mhm. Yan. Ito na siya oh. Oh, ha? Biglang laki. Ito, ito. Mm. Mm. Oh, yung bunga oh. Paakyat na rin siya doon. So dati, para ang liliit lang nila, no? So mga isa or dalawang buwan lang, ganito na sila. Yan yung kinalabasan. So it, bago matapos tong buwan na to, siguro yung sitaw natin aakyat na yan pa ganyan. Kasi, kaya lang kasi yung panahon ngayon, parang iba eh. Hindi mo maintindihan kung mainit o malamig, tapos uulan, tapos mainit, tapos malamig na naman, malakas yung hangin, mga ganun. So, ayan. Natutuwa ako sa talong kasi, ano siya eh, mahirap ako magpalaki ng, ano, ng talong. Yung, yung pag nagtatanim ako, yung halos ganyan lang siya, oh. Ito nga, akala ko, ano yan, eh, mamamatay eh. Yan, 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 maliit na yan. Ayan. Akala ko mamamatay pero nabuhay siya. Parang ngayon lang ako nakapagtanim ng talong na ganito sa kaano, kataas. Mm, biglang yabong talaga siya eh, oh. Tapos yung mga ano niya, dahon, oh, ang lalaki. Healthy siya. Healthy siyang lumalaki. Parang ganun, ano. Tapos yung ano natin, ito nabuhay talaga. Lumaban siya sa kanyang, ano, buhay. Yan, maganda yan. Tapos yung kamatis natin talaga, super cute. So yun lang po ang ating update sa ating mga gulay. Abangan po ang ating next video, mga kapatid. Ayan, maraming maraming salamat. Bye-bye. One, two, three.